You're saying po, kung kayo po ay palarin at makarating po ng Senado, yung healthcare talaga po ang inyong tututukan. At um, kagaya nga po ng sabi nyo, y- your treatment, um, yung treatment na pinagdaraanan nyo po dyan ay ngayon sa Singapore.
Yes.
At nakita nyo, at pa, may mga namulat kayo na pwede ito sa Pilipinas.
Yes. Yes, kasi ang pagtingin ko, alam alam ko eh, the ordinary politician, alam lang nila, okay, gamutin lahat ng may sakit sa high blood, may sakit sa diabetes, alam na natin yun eh. Alam na natin, like dito sa cancer. Sa Pilipinas, hirap na hirap tayo ng treatment sa cancer. Ang problema, yung mga magagandang gamot, wala sa atin. Hindi umaabot. Tsaka yung mga best practices nila dito. Dito kasi, ang dami kong Pilipino nakakausap dito, siguro mga thirty to forty percent Filipino patients. Lahat galing sa Pilipinas, lahat iba ang diagnosis. Minsan sa atin, ang laboratory, positive, positive. Dito, negative naman. Parehong test. So magtataka ka, bakit parehong scan, iba ang resulta?
Mhm.
Parehong blood test, iba ang resulta. Saan nagkamali? Ano nangyari? Diba?
Mhm.
So, laging ganun ang nangyayari. Tsaka yung sa atin, minsan, madalas inconclusive, inconclusive na kasulat. So parang hindi mo mahulaan. Like for one example lang, kulang tayo ng P E T scan. P E T scan, napakaganda nito. Kung wala yung P E T scan, hindi mahanap yung sakit ko eh. Kasi yung bukol ko na malaki, hindi naman pala siya lahat buhay eh.
Mhm.
Ang talagang umiinit doon sa sixteen centimeter, mga maliit lang, mga four, four centimeter yung talagang nagiinit ng bukol na palaki ng palaki.
Okay.
So kailangan mahanap mo yung four centimeter na yon para mahuli yung pangalan niya. So sa Pilipinas, hindi nila mahanap. Paano? Wala tayong P E T scan, lilipat pa ako sa ibang ospital, hindi na ako aabutin doon. So tusok lang ng tusok, parang ala chamba ang nagiging ganun ang, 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 uh, dating.
Aha. Mhm.
Dito, with P E T scan, nahanap agad, within forty-eight hours, may gamutan na.
Mhm.
Tsaka ang gamutan nila dito, ibang klase, talagang sobrang advanced.
Aha.
Example lang ah, pag kulang lang ang hemoglobin ko konti, pag yung a little low lang, pag sa Pilipinas, bigyan natin ng malunggay, gulay, kangkong, pangpataas ng iron. Dito hindi. Kulang lang ng one point, meron ka ng erythropoietin agad.
Mhm.
Bumaba lang konti yung W B C, meron na mga bibigay na mamahalin agad.
Mhm.
Meron pa sila isang gamot dito. Meron to sa atin, di ko na mapapakita. Albumin siya. Sa atin, bihira gamitin kasi mahal. Pero dito, parang tubig sa kanila to eh, binibigay talaga.
Pag binigay ito, ang ganda ng effect, grabe.
Mhm.
Ang ganda, nakita mo yung nagkakulay agad ako.
Um,
Ang ganda ng effect.
yes, yes.
So maraming mga gamot dito meron sa atin yung best practices nila na hindi natin nakukuha. Na pag na-apply natin talagang tataas hindi lang for cancer patients and many, many others. Malalalim kasi ito eh, pang, pang specialist level na to eh. Hindi na to puro bigay gamot, yung reseta sa charity.
Ba, mhm.
Kaya ko itaas to. Ay, sabi ko nga, second life ko na to eh. Diba? Bakit pa ba ako bubuhayin? Kasi nung nandun ako sa Pilipinas, I am one hundred percent sure in three days I will be dead talaga.
Mhm, mhm.
Tubig ko hanggang dito na eh. Wala na talaga ako nun. I was here. I was twenty-two pounds over water.
Mhm.
Nalulunod na ako ng tubig for twenty-two pounds of water.
Lunod na. Mhm.
Walang makadiagnose.
Mhm. Mhm.
Hindi nila mahulaan paano spread out eh. Kala nila wala eh. Kaya wala akong gamot.
And
Pagdating ko dito, tinanggal agad yung twenty-two pounds ng tubig.
tubig. Aha. And Doc,
Ngayon, nakarecover na ako ng nine pounds. Kung makita mo, lumaki na ako.
aha.
Naka nine pounds back na ako eh.
And uh, Doc, ah, ang pi- ang ah, tinuturo niyo po, ang sinasabi niyo po dito ay di etong tumingin sa inyo dito sa atin sa bansa ay ah, govern ay ah, private hospital na.
Hindi na ganun kalubog eh.
So ganun.
Private, kahit, kahit ah, kami-kami, mga kaibigan ko, mga doktor, hindi, hindi ma-diagnose eh.
Mhm, mhm, mhm.
Kasi iba talaga yung level nung, nung siguro yung kaalaman nila, iba talaga.
Mhm.
Kasi katulad dito sa Singapore, ang dami nilang cancer patients, talagang all over Asia. Siguro, siguro itong doktor ko, pasyente niya, mga three thousand siguro, ganun karami. At lagi kami nagchat-chat. Lagi kami nakachat. Ibang klase ang speed.
Napakadaling kumbaga ano, ah, malapitan or maabot or magkaroon ng
Oo. Malapitan, diretso talaga. Oh, let's say, no isang araw, may rashes ako dito sa paa. Pakita ko lang yung picture ko, click ko sa kanya mismo, siya natatawag ng dermatologist niya in five minutes.
Mhm. Mhm.
Meron ng reseta yung dermatologist. In fifteen minutes, meron na akong reseta. May gamot na ako.
Mhm, mhm.
Nakaupo lang ako.
So you're saying po na ang tututukan nyo hindi
It's so fast. It's so, ibang klase yung, yung treatment nila, talagang nakahain na sa'yo. Pagdating mo sa ospital, nakabalot na yung gamot. Sa atin, pupunta ka sa ospital, not available.
Mhm.
Pupunta ka pa saan ba? Sa, sa downtown, bibili. Di ba kawawa yung pasyente?
At ang you're referring to Mag private man yan or public uh, or government hospital, Doc. So ang gusto mong tutukan, it's really
Yes, even in private, sa private kulang din tayo. Oo.
Oh, so it's the overall healthcare system talaga ng bansa.
Yes. Yes, oh, medyo malayo talaga tayo. Kasi nga, itong best medicines hindi umaabot sa atin. Kulang kasi yung capacity to pay of the country. Imbis na makukuha naman ng chemotherapy, gagawin sa atin, operahan na lang siguro. Diba?
Mhm, mhm.
So maraming ganun pangyayari. Kaya sabi ko sa kababayan natin, we have to open our eyes.
Mhm.
Wala namang kasalanan yung mga doctors natin kasi trap din tayo eh.
Mhm.
Kung yung hospital mo walang P E T scan, walang magagandang laboratory, ano magagawa natin?
Mhm, mhm.
Diba? Kung hindi kaya swelduhan yung nurses, ang nurses natin, ah, ito rin malaking problema.
And
Yung mga experience siguro one to two years, at most three years, aalis na.
Mhm.
So ano laban ng one to two years experience sa kakasaksak ng important medicine sa'yo? Compared dito, nandito pala yung mga Pinoy nurses natin, fifteen years experience.
Mhm.
Sanay na sanay, lahat ng mga cut, lahat ng mga ano, baliwala.
And
Malaking difference sa patient care, malaki sa mga medication error.
Hmm.
Ang dami nating buhay maayos. Hindi mahihirap pa kahit yung pinakamayayaman. Marami nga akong kakilala, hindi na talaga nagpapatingin sa Pilipinas. Basta may sakit, lipad agad eh. I, I'm sorry, this is so hard to say, but you have to open your eyes.
Mhm.
Kasi kung di ako dinala dito, sure ako patay na ako eh.
Mhm.
So this is a second life. Para nga ma-improve natin eh. Tutulungan nga natin yung bansa nga natin na at least ma-set up itong ginagawa nilang system. Napakaganda.